Naging simple ngunit makabuluhan ang pagdiriwang ng EDSA People Power Revolution ngayong taon, kung saan ang tema ay ang pagkakaisa ng mga Pilipino para matamasa ang tunay na kapayapaan sa bansa. Ang setup ng balitang yan mula kay Alan Francisco.
Sa EDSA People Power Monument, muling inalala ang makasaysayang People Power Revolution na nangyari noong February 25, 1986. Pinangunahan ito ng National Historical Commission of the Philippines sa pakikipagtulungan ng EDSA People Power Commission, Spirit of EDSA Foundation, mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng gobyerno. Naging simple lamang ang programa ngayong taon at hindi nakadalo ang mga kilalang personalidad ng EDSA People Power 1 na sina dating Pangulong Fidel Ramos at dating Senador Juan Ponce Enrile. Gayunman, naroon pa rin ang iba pang mga nakiisa sa tinaguriang Bloodless Revolution.
Ako po'y nalulungkot sapagkat dala na rin po ng kahinaan po ni aking dating boss na si General Fidel Valdez Ramos, President Ramos. Hindi na po siya makakadalo. At yung mga iba namin kasama, yung mga nagsipagpanaw na, eh, kaya nga nakalulungkot na hanggang ngayon, yung mga hindi naman nagsakripisyo, eh sana maunawaan nila yung 4 na araw na yon na ito ang nagbigay ng kalayaan at demokrasya sa Pilipinas.
EDSA People Power naman, walang politika dapat dito eh.
So yung absence po no, many of the usual government officials who used to attend, wala akong kinalaman na hindi magkapati si President Duterte with, ano, you think?
Oh, correct, yeah, oo. Yeah, kanina nga, magkatabi kami ni Relly eh.
Tema ng programa ngayong taon ang pagkakaisa tungo sa pambansang kapayapaan na ayon kay Joey Concepcion ng EDSA People Power Commission ay prioridad ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya naman aniya, isinusulong ng gobyerno ang Bangsamoro Organic Law na magtitiyak ng kapayapaan sa Mindanao.
From a military revolution now towards an economic revolution in Mindanao. This is essential for us to see happen. In this lifetime, for the last 45 years, Mindanao was ravaged with a lot of unrest and military warfare.
Para sa mga lumahok sa selebrasyon, binigyang diin nila na hindi dapat makalimutan ang kahalagahan ng EDSA Revolution na nag-iwan ng mahalagang aral para sa mga Pilipino.
Alam po namin na students kami pero ito po yung way namin para makita at malaman kung ano ba talaga yung essence ng EDSA Revolution.
Samantala, ipinaliwanag naman ng Mandaluyong Pulis na sa EDSA Shrine sa Ortigas ay ipinagbabawal ng pamunuan ng simbahan ang pagdaraos ng event dahil nakaabala ito sa trapiko.
Yung isa shrine natin, yung bubong niya, medyo marupok ng konti. Baka mamaya ano mangyari. Second, Ayaw ng parish priest dito na i-vandalize ang shrine dahil holy po yun.
Gayunman, nakabantay pa rin ang Mandaluyong Pulis sa area upang matiyak ang kaayusan. Alan Francisco para sa Bayan.